What is up, guys? Panibagong video na naman tayo. Siyempre ngayon, nung sa last video natin, naghanap tayo ng top dead center. Ngayon, sa video na ito, ituturo naman natin kung paano tayo mag tune up. Ayan, valve clearance adjustment. Ayan. So makikita nyo dito. Ayan. Ayan, naka top dead center na tayo niyan. Sa mga hindi pa alam kung paano mag top dead center, puntahan nyo lang yung video na nauna dito. Yon. Doon tayo ganon yung pagda top dead center. Ngayon, gagawin natin, mag-tune up naman tayo. So, doon sa user manual ni S-Max Yamaha 155, yung intake natin ay from 0.10 mm to 15 mm. So, magva-vary tayo doon. Pwede tayo mag-tune up from that tolerance. Yun lang yung binibigay na allowance sa valve clearance. So, pwede kayong gumamit ng 0.12, 0.13 para nasa gitna-gitna. Tapos sa ating exhaust naman ay nasa 0.17. 0.17 to 0.22. So, pwede kayong gumamit ng 19, 20, 18, it's up to you. Depende sa inyo yan. Pero yun yung mga yun yung mga acceptable na clearance. So, wag na natin patagalin. Mag-tune up na tayo. Let's go! Tara! So, ayun guys. Ang gagamitin natin ngayon ay 0.06 at 07. So, 0.13 yan. Ito yung gagamitin natin sa intake natin. So, paalala lang guys ha. Paalala lang. Pag itong gauge natin ay pinasok natin at okay naman siya, wag nyo nang tune upin yun, wag nyo nang i-adjust, okay na yun. Hindi nyo kailangan mag-adjust-adjust pag okay pa yung kanyo. Basta pag, ayun na, pag binuksan nyo to at chinek nyo na yung valve clearance at okay, wag nyo nang papakialaman. So, yun lang. Pati yung ano natin, exhaust tsaka intake. Kung okay naman yung clearance nila, wag nyo nang i-adjust. So, let's go. Tignan na natin, i-gauge natin kung pwede. Tara. So, ayan. Gamit natin. 0.13. Pasok natin doon. Ayan. So, masikip siya. Masikip yung 0.13. Ayan. Masikip. So, yan. Kailangan nating iluwagan. So, ganyan naman lagi. Laging sumisikip yan habang tumatagal. Ayan, no, top dead center tayo. May clearance yan, boy. Ayan. So, adjust na natin. Wala tayong magandang tools. Ito lang, open wrench. Ayan. So, masikip yan guys. Kaya gagawin natin dyan ay, syempre, paluwag.
Yan. Luwagan natin tong nut. Ayan o, maluwag na siya. Ngayon, luwagan naman natin tong nasa sentro. Yan. Luwagan natin ng counterclockwise. Kunti lang. Yan. Hanggang sa maging loose lang yung contact niya doon. Yung feeler gauge nyo ay mahila nyo siya ng freely. Yan. Ayan o. O, diba? Pero yan, medyo maluwag na yan. Nasa nag-a-adjust naman yan. Higpitan nyo ng konti. Ayan. Alam niyo yung pakiramdam na ano, nagta-touch lang siya pero hindi siya mahirap hugutin, mahirap hilahin. Yon, goods na yon guys. Ayos na yon. Ayan o. Ayan, pag nahigpitan natin ng konti, no? Pag nahigpitan natin ng konti, check-in ulit natin. Ah, umuulan. Blessing daw yan. Ayan, check-in natin ulit. Dapat maganda pa rin yung clearance niya. Ayan. So, sumobra ng konti. So, luwagan ulit natin yan. Kaya wag nyo munang hihigpitan to masyado. <clears throat> Yan. Higpit ulit. Ayan. Pag okay na yan guys, yung hindi na siya masyadong pan, hindi loosey masyado at hindi mahigpit. Nahihila nyo ng easy yung pan. Masyado, hindi gaanong easy. Yung tama lang, nagta-touch. Pwede nyo nang higpitan yan ng maayos. Higpit. Yan. Ayan, okay na yan guys. Ayan. Ngayon, dito rin naman tayo sa pangalawa. Ayan, kita nyo mahigpit siya. Mahigpit. Ayos, ayaw pumasok. Luwagan natin yan.
Yan. Ayos. So, tapos na tayo doon sa intake. Punta naman tayo sa exhaust. Exhaust. So, ang exhaust natin ay 17 mm to 22 mm. 0.17 to 0.22 mm. So, gagamitin natin ay 0.19. Yan. 0.19 tayo guys. Check natin. Wala, hindi kaya. <laughs> So, hindi kumasya yung 0.19 natin, kaya magluluwag tayo nitong valve. Luwag. Check ulit. Yan, check ulit natin. Ayos. Ngayon, dito naman tayo sa isa. Nope. Halos ay pumasok. Sikip. So, luwag. Check ulit. Ayos. Higpitan natin para sure ball. Pero wag masyadong sobrang higpit. Yan, para hindi kayo mga mote. <laughs> Ayan, okay na yung gap niyan. Basta tandaan nyo ha, mas malaki yung gap sa exhaust kaysa sa intake. Yan lang. So yan, ganyan, okay na guys, no? Double check nyo lang. Double check nyo lang, baka meron pang maluwag. Yan o. Yan. So yan, okay na yan. Testingin, cover na natin. I-cover na natin, tapos papaandarin na natin. Tara, cover.
Go.
Yeah. So ayan guys, naibalik na natin. Ay. Yan. So na-tune up na natin. Ngayon, testingin naman natin. Paandarin natin. Yan. Let's go. Nakabukas pa yung CVT natin. Okay, testing. Yun oh.
Yan. So, yun lang guys, no? Ganun lang mag-tune up ng ating mga motor. Bali dito sa S-Max. Ganun lang. Alalahanin nyo lang pag mag-tune up kayo, dapat malamig yung makina kasi mag-iiba-iba siya pagka hindi siya malamig. So, ayun lang. Sana may natutunan kayo sa video na to. Please, comment nyo na lang kung meron kayo hindi naintindihan o mayroon ako nakalimutan. Saka, pa-follow na rin. Maraming salamat. Ride safe!